Okay, isang masayang araw po sa bayan ng Laguna, Anilag. Ani ng Laguna, iba't ibang bayan po nag-participate upang maipakita ang kanilang mga produkto or ani ng Laguna. Kung makikita nyo, kanya-kanya mga booth nagpepresenta. Meron dito nga Tanaw de Rizal. Makikita nyo, Tanaw de Rizal. At syempre, of course, nagpapapicture ang ating mga katandem dito sa Tanaw de Rizal. So masasaksihan natin yung iba't ibang booth. Halika, Sol, at samahan mo akong ipakita natin yung natatanging ganda ng mga booth dito sa Anilag. Ani ng Laguna. What's up, mga katandem? Yan po, shout out po sa ating mga sabihin, Happy Anilag, sabihin nyo nga, what's up mga katandem?
Shout out. Happy Anilag! What's up mga katandem?
Yon, thank you, thank you.
Thank you po.
Yan, ito, mayroong mga number ang bawat booth para ipresenta ang bawat bayan dito sa Laguna. Ayan, shout out po sa inyo lahat.
Shout out po.
Kaway-kaway naman dyan, sabihin nyo, what's up mga katandem?
Sa mga katandem.
Yun, thank you, thank you very much. At kanya-kanyang picture taking, yung ating mga magagandang mga katandem dito. Hello, ma'am. Are you excited na, ma'am?
Yes!
Sabihin nyo, you, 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 you. Ah, kita nyo? Sabihin nyo, what's up mga katandem?
Thank you! What's up mga katandem?
Yun, thank you, thank you very much. At ito ay, ano to? Anong barangay ito? Number 10 na ito?
Victoria yata yan. Victoria.
Ah, Victoria. Ang Victoria ay kilala sa maalat na itlog. Ah, itlog na maalat. Hindi. Akala ko maalat na itlog. Itlog na maalat. Halika, tunghayan natin yung iba't ibang booth. Hello, ma'am. Okay mo? Alam mo, Sol, ano, ang dami ng mga katandem dito na sobrang excited na dito sa parade ng, lalo na itong, oh, yan, oh, makikiselfie tayo kunwari. Ayan, hello! Sabihin nyo nga, what's up mga katandem? Oh, ayan, medyo mahihiyain sila. Ito yung booth ng Bay. Ano ba yung pagkakakilala sa Bay? Sino taga Bay rito? Garden Capital of Laguna. Oh, doon pala sa Bay, yung Garden Capital of Laguna. Kaya napakaganda ng mga halaman at napakamura. Dito naman tayo. Sa mga nagagandahan natin, teka, hintayin natin. Kita mo naman yung mga ngiti ng ngiting panalo. Parang closer you and I. Of course, bisitahin nga natin itong booth na ito. Silipin natin. Umakyat na rin tayo. Yan. Ani ng Laguna, punta na kayo dito. Anilag Festival. Kaway-kaway naman dyan! Oh.
Maganda po ba ang bae? Panlaban po ba talaga? Dito tayo sa Quezon Puti.
Santa Cruz yan.
Alam naman natin na pagka sinabing Quezon Puti, ito yung produkto ng Santa Cruz. Oo. Wala tayong makakausap na taga Santa Cruz dito. Bakit Quezon Puti? Ayun na po ang katas ng Quezon Puti. Oh. Ay, nanay.
Anong makananay ka na?
Ay, ate, tita. Ayan. Ay, wala tayong hagdanan. Ayan po ha. Sa Santa Cruz, ang pagkakilala lang dito ay Quezon Puti. Yun yung produkto na... Yes, ma'am. Oh, hello kayo dyan, hello.
Hello.
Yan.
Kay nanay, hello.
Oh, abangan nyo po ito sa Tour Guiding in Tandem sa YouTube. Tour Guiding in Tandem po sa YouTube.
Tour guide and tandem.
Yan. Siyempre, oh, marami tayo dito mga turista na dumadating. Hi, sir! Kaway-kaway naman dyan. Yan.
Ay, kaway. Kaway, kaway.
Ayan. Akala ko si Vice Ganda na yung nakaharap natin. Dito naman tayo sa City of San Pablo. Alam niyo ba na ang City of San Pablo ay kilala bilang produkto ng buko? No, buko. Kaya mga nagpapapicture sa kanila. Kaway-kaway naman dyan. Hello! Ayan po. Kilala ang San Pablo sa ang produkto nila ay buko. Ayan. Nandiyan na ang buko pie.
Oo nga, da nga. Yan ate.
Ginataang niyog. <laughs> Basta yun na yun, yun na yun.
Mas madaming ginataang niyog.
Basta ginataang gata. Kita nyo, ang ganda ng booth nila, oh. Oo. Mm. Ito naman. Ano ba yung produkto ng Alaminos? Sino yung magsasabi ng produkto ng Alaminos dito? Ang meron sa Alaminos ay styro. <laughs> Joke lang, joke lang. Bayan ng Alaminos.
Ito po, Lasones. Ito po, hawakan mo to.
Kuya, ano ba yung produkto sa bayan ng Alaminos? Yung pagkakakilanlan ng Alaminos?
Korablan po. Coconut, rambutan, and Lasones.
Ah, Korabian. Ang ibig sabihin, coconut, rambutan, at lansones.
At Lasones.
Tatlo pala. Oo. Korabian. Oo, naalam ko na yon. At syempre, meron pa dito lumaban ng marathon. Ay, tatay. Oo, si Kevin Duran. Lumaan. <laughs> Ah, ito naman. Ano bang Pakil? Ano ba yung pagkakilala ng Pakil? The history of Pakil.
Ba sila yung tiga pa. Ba sila yung pakil.
Ah, Pakil is Turumba. Buo ng Turumba, right? The historical of Turumba. Ito yung Pakil Laguna. Ano kaya? Dito tayo.
Santa Rosa. Guys, mga tandem, dito tayo sa lungsod ng Santa Rosa.
Hello po.
Hello!
Pakita mo naman ako dyan, doon.
Halika dito, dito. Taga Santa Rosa ba?
Yeah!
Ano ba yung may pagmamalaki ng Santa Rosa? Oo. Pagkatapos ko mag-UNA, nawala na yung katanong yung sasagot.
Tiga Santa Rosa?
Taga Santa Rosa. Sino ba yung taga Santa Rosa?
Nagturo ako dyan sa Santa Rosa.
Ha?
Turo ako dyan.
Nagturo kayo. Ano ba yung pagkakakilanlan sa Santa Rosa?
Marami dyan mga maganda dyan ang mga grasya ng mga nakukuha ng mga teacher.
Ah, mga binibigay.
Ay, saka marami dyan mga ganda rin mga
Santa Rosa ay
beneficiary binibigay.
Ano Santa Rosa? Sige nga.
Enchanted Kingdom.
Ah, Enchanted Kingdom. Isa sa pinaka tourist spot ng Santa Rosa, ang Enchanted Kingdom.
Tourist spot.
Hello?
Welcome to your vlog!
Ayan. 30 taon. Okay po, nanay.
Hoy! Andiyan ka pala!
Punta naman natin itong... Hello?
Hello! Hello, hello!
Oh, hi! Nandito pa si Hepe. Ang ating Hepe, Hepe. Ah, magandang nagalaw-galaw pa. Oh, baka manuntok sa akin.
Saka Santa Rosa, nandiyan
Ang cute-cute mo, ha? <laughs> Ito ang Biñan. Ano ba yung pagkakailanlan ng Biñan?
saging, lalo
Ah, siguro ang Biñan ay produkto nito mais. Oo.
sa Biñan.
Mais.
Hindi, ang mga ano dyan, mga sinelas na gao din.
Biñan. Biñan, nabalita ko ang Biñan din na produkto niyan yung puto. Putong Biñan, napakasarap.
Ah, yung puto Biñan, napakasarap talaga.
The best.
Nakakarating kami din dyan sa Biñan.
At of course, punta tayo dito sa Paete. Alam nyo ba, ang Paete ay kilalang kilala na nandito raw si Machete. Dito raw inukit, ha? Kuno. <laughs> Kasi basta sa pag-uukit, dito lang sa Paete. Yung mga, yan, yung katulad nito. Ano to? Hudyo, ano? Hudyo.
Sino yung sasakay dyan?
<laughs>
Ako.
Ha? Dito tayo. Yan, Paete. Oh, ang gaganda ng ngiti niya. Up! Up! Ay! Wala nang bot. Okay, habang nag-aantay tayo na i-presenta pa yung mga iba't ibang booth. So, kaway-kaway naman dyan sa ating mga manonood. Hello!
Kami po yung artist niyan.
Wow!
<laughs>
Ano ba yung pagkakakilanlan sa Paete?
Ukit po, ataka. Magagaling mag-ukit.
Balita ko, dito raw inukit si Machete. Tama ba yon?
Yes po. Hindi mo dito, sa Paete.
Pero hindi pa kami.
Paete.
<laughs>
Ano ba yung gusto nyo kay Machete?
Macho?
Macho? At ano pa?
Hindi ako mahilig sa macho. Hindi ako din.
<laughs> Maraming salamat po. Antayin niyo po ito, no, sa Tour Guiding in Tandem sa YouTube. Tapos, Edgar Alcantara po sa Facebook. Thank you, thank you.
See you na!
Yan. Dahil naglibot-libot na tayo sa iba't ibang booth. So, meron pa siguro kulang at habang naghahanda pa sila ng kanilang ipe-present na booth or ano tawag dito, karosa. Ay, hello! Halika kayo, halika kayo. Lapit, lapit, lapit.
Shout out.
Ayan, medyo mahihain ang ating mga...
Ayun na, ayun na.
Ayun na, ayun na, ayun na. Okay, isang sigaw nga dyan. Yan. Ano, sobrang saya. Sobrang sulit ngayong araw na ito kasi pinagdiriwang ang ANILAG Festival isang linggo. Isang linggo nga nagbibigay ng kasiyahan ang Laguna. Yan. Lahat po ng ani ng Laguna dito sa bayan ng Santa Cruz ginaganap. Ito yung provincial capital of Laguna, Santa Cruz, Laguna. Kita nyo naman, ang gaganda, oh. Hindi lang yan. Marami din dito nga.
Ayan.
Uy, ang cute, oh.
Tara sa kubo, tara.
Siyempre, ang dami nating mapupuntahan.
Sa kubo.
O siya nga pala, especially shout out yung ating mga nakitang vlogger dito. Oh. Ano, shout out Stanley Caneo.
Tara, hello. Sige, Nick. Lagi.
Nasaan na?
Nasa Nick. Nasaan yung kubo? Anong kubo? Wala pa nga nabibidyo eh.
Pupuntahan natin yung loob, kung ano yung kaganapan doon sa loob ng provincial capital of Laguna.
Saan ba yan?
Siyempre, nandito yung mga kapatiran ng Tau Gamma. Yan.
Every word sang into the air, and every wall built by great people. All with a rich history that stood the test of time. Take a leap of faith. Scream with joy. Feel the thrill and excitement as you jump into new adventures and
There's more than 30 reasons for you to visit, to experience, and to love Laguna.
Oh, hindi kayo namin ipapasyal dito.
Uwi mo na, uwi mo na.
Bye, Gersha! Oo, dito ba ang labasan? Hindi, wala, wala ba sasakyan sa balik tayo?
Cavinti, malakas naman pala. Pahina natin ang yung sound.
Upo muna tayo, Kalmer. Nawawala ako kanina pa. Mag-ayos lang akong gamit. Halika.
This is WP.
Kamusta po ang bawat isa? Ayan, bago po ako magpatuloy sa aking mensahe, syempre, pagbibigay
Tara kay Elmer. Inom muna tayo tapos mag-ipon tayo ng followers.
Ano natin magkano?